Hi guys, this is your Nitz Lakwatsero, thirty-four anyos, isang empleyado at ito na naman ang panibago kong kwento. And for today's video guys, is ipapakita ko sa inyo ang preparation ko bago ako pumasok sa trabaho. Tatapos ko lang pala dyang maligo at magbihis at ngayon nga ay mag-apply ako ng nilalagay kong sunscreen sa mukha ko. Sa sobrang init dito sa Metro Manila, kailangan ko talaga maglagay ng sunscreen para maprotektahan ang napakaganda kong mukha. Ay, for the go! Eme lang yun guys ha, baka totohanin nyo naman at maniwala din ako sa sinasabi ko. Ay, for the go! Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ganito talaga ang routine ko sa umaga dahil ako lang din naman mag-isa.
Sa
At medyo naninibago lang ako dito sa Metro Manila dahil ang pasok ko ay alas diyes ng umaga.
at
Kapag sa probinsya kasi ako na-assign, maaga talaga ako gumigising kasi maaga din ang pasok.
ga at pagkatapos
Pagkatapos ko nga dyan maglagay ng sunscreen sa mukha, ay magagayak din ako para papasok na rin ako sa trabaho. At sa sobrang bilis nga ng araw ay hindi nga natin namamalayan ay matatapos na naman ang buwan ng Pebrero.
at ganito
Ito talaga siguro ang buhay ng empleyado, hindi mo namamalayan sa araw na busy ka sa pagpasok sa trabaho ay talagang wala ka ng oras sa sarili mo. And for today's video nga, ito na nga at kailangan ko nang maipakita sa inyo yung outfit check ko for today's video. Ay, for the go!
ganito
Ito lang po ang simpleng atake natin pag pupunta po tayo sa trabaho. Kahit sobrang init nga dito sa Pilipinas ay sinubukan ko maganito para at least kahit papano ay ma-feel kong nasa Korea naman ako.
kahit kung bakit
Bakit ako napabili ng ganito kakapal na coat? Kasi sobrang lamig talaga sa loob ng office namin. Ay, for the go! Sa mga sa interesado na gustong bumili ng ganitong coat, nako, hanapin nyo na lang ito sa Yellow Basket.
at sa
Ay, for the go!
at pagkatapos
Pagkatapos ko nga mag-flex ng O O T D ko for today's video ay lumabas na ako para pumasok na rin sa trabaho.
at pagkalabas
Pagkalabas ko nga ng bahay ay ramdam na ramdam ko na talaga ang dampi ng init sa mga balat ko. Ay, for the go!
yung fresh
Fresh na fresh ka umalis sa bahay pero pagdating mo doon sa trabaho ay hagardo versosa ka na. Sa labas ng bahay, ilalakarin ko lang konti para sumakay ng jeep papunta sa Sangandaan.
lasa and for today's
This video ay dalawang rides nga po ako ngayon para makapunta sa trabaho. Habang naglalakad nga ako ay may nakita nga akong nagtitinda ng kakanin at bumili nga ako dito.
at na
Kakamiss din kasi yung mga ganitong kakanin kasi doon sa Aklan sa probinsya namin ay ganito din ang mga delicacies namin. At ang binili ko na nga dyan ay ang puto na gawa sa bigas at ang suman naman na gawa sa malagkit.
at tamang
Tamang almusal ito para pagdating ko sa shop ay paparisan ko na lang ito ng kape. Ay, for the go!
at
Sa hindi kalayuan ay may nadaanan din akong prutas na kung saan gustong gusto ko rin sanang bumili. Meron pala ako napanood na video na masarap palang uminom sa umaga na kung saan paghaluin ang apple cider, lemon at saka warm water.
meron
Ay, for the go!
napapansin
Pansin ko na kasi na lumalaki na yung tiyan ko na kung saan matakaw talaga akong kumain sa gabi. Ayon sa napanood kong video, mas okay na lang palang kumain ka ng marami sa umaga at tanghali, wag lang talaga sa gabi.
ay kaya
Siguro lumalaki na yung tiyan ko dahil nga naparami ako ng kain sa gabi dahil siguro din sa pagod at saka stress.
tara
Tara, subukan natin sabay-sabay kung talagang effective nga paghaluin ng apple cider, warm water at saka lemon.
Ay for the go!
Tapos,
Comment down below kung kaninong tiyan ang lumiit dahil nga sinubukan yung ganitong remedy. Ay for the go!
at kabababa
Ko lang pala dyan sa jeep at ngayon naman ay maglalakad naman ako ng konti at sasakay na naman ako ng jeep para makarating na ako doon sa pupuntahan ko. Sa sobrang init nga talaga ay pinagpapawisan na yung kilikili ko at mabuti na lang ay meron na agad na jeep kaya nakasakay agad ako.
ko. At
Hindi naman umabot ng limang minuto ay nakarating na agad ako dito sa Malabon City Square.
pa.
Ano, hanggang sa muli, maraming salamat. Paalam!